Oba, kanina. Malayo nilakbay nito. Kanina, naka-jeep yan ah.
Three rides daw.
Sumalubong pa sa one way.
Pilit kaming pinagtatagpo ng aming mga puso. Pero nagkakala, nagkakasalisi kami.
Hold me close and hold me fast.
Ayan na.
The magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When
Without your loving arms, how lonely can I get when you're away?
Kinig-kinig pa.
Till the end of time.
Very como yan. Oh. Ayan na.
At ang maganda nito, Tinidora, parang alam na namin kung saan kami papunta tungo sa isa't isa. Hanggang sa nagtagpo kami. At Tinidora, isa ito sa pinakamasayang nangyari sa buhay ko.
May paparazzi pa, oh. Ano ba? Aka pa naman ang aka pa. Wala ba tukaan yan?
Abibitin ka ba?
Eh, eh, eh.
Tukay mo na!
Akap, sige. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Tinidora, Paano mo ako nahanap?
Naglalagi nga lang ako dito eh. Nagbabaka sakali na makita ka. Napakasaya, napakasaya ko, Anselmo. Payakap nga.
Abot langit ang binibigay mo sa akin, Nidora.
Okay ka lang. Bakit parang namumutla ka, Anselmo?
Hindi, baka...
O- Okay ka lang ba?
Baka puyat lang ako.
Sigurado ka ba? Wala ka bang dinaramdam, Anselmo? Mukhang hindi
Um,
Inayos yung wig.
ba?
wala, baka...
Tum tumabingi eh, tumabingi.
Baka gutom. Baka gutom lang to.
Kumain muna tayo, Anselmo.
Pagkain.
Talaga nakita kita.
Ako rin. E, eto, ano to?
Ano yan?
Yung...
Ano, ano yan, Anselmo?
Nag-iihaw sila. Ihaw. Inihaw?
Ano yan?
Isaw yan.
Isaw?
Ito lang kasi ang kaya ko eh. Kumakain ka ba nito?
May isaw na ba, no?
Anselmo, hindi kasi kami kumakain ng ganyan eh.
Ay, yaman.
Ganun ba? Baka hindi mo pa natitikman. Subukan mo muna.
Hindi ba madumi yan, Anselmo? Pinagbilinan kasi ako na huwag akong kakain ng mga ganyan sa lansangan.
Subukan mo lang, Nidora. Malinis ito.
Malinis ba talaga yan?
Oo.
Sigurado ka, Anselmo?
Sigurado ako.
Ako nagtitiwala ako sa'yo, pero
Pero ano?
bakit ganyan yung itsura niyan?
Subukan mo muna, Nidora. Huwag kang matakot.
Anselmo, akala ko ba titikman ko na?
Mainit pa.
Si Anselmo ang nagturo sa akin na kumain ng isaw.
Ba?
Na nadala ko sa mansyon.
Uy! Anselmo, ang sarap!
Hanggang naging paborito na ito.
Dahan-dahan lamang.
Ngayon lang kasi ako nakakain ng ganito, Anselmo.
Baka mabulunan ka.
Naging paborito ko na ito. Na naging paborito na rin ni Divina.
An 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 Anselmo?
Nahirinan.
Anselmo! Teka lang ah!
Alam mo, Tinidora,
Anselmo!
Sausawan niya na!
diyan nagsimula ang pagkagusto namin sa isaw.
Suka yan ah.
Ayos ka lang ba?
Nabulunan lang ako kasi nabigla ako. Ganyan pala ang lasa nun. Ang sarap pala. Salamat ah.
Walang ano naman.
Oh, kumain ka na rin. Kaso wag mo masyadong damihan ah.
Favorite ko to eh.
Favorite mo?
Ano, sino?
Iyon na nga. Doon nagsimula kung bakit naging paborito ko ang isaw.
Tulog si Gingging.
Parang natutulog lang.
Naging paborito ko ang isaw na naging paborito na rin ng apo natin. Gingging.
Lola?
Nidora, gumising ka.